Hi guys! Kumusta po kayo? For today's video, may quick tour tayo sa Maynila guys. At ang ganda na nga ng Maynila. Thank you nga kay Kuya Driver na nag-quick tour pa sa amin. Siya po yung sinakyan namin na Grab. Kaya ayan, itinur muna niya kami kasi gusto niya ipakita yung changes at mga improvement dito sa Maynila. Malaking improvement na nga guys kasi as you can see, malinis at naku, wala na mga vendor na sa gilid-gilid at wala na masyadong mga palaboy o mga nagpapalimos. Kaya ayan, si Kuya Driver, proud na proud kami na inilibot niya dito sa mga sikat na magagandang pasyalan sa lungsod ng Maynila. No extra fee po yan. Siya mismo ang nag-insist na ilibot niya kami para makapasyal daw kami kasi sabi namin galing pa kami sa probinsya. Ito nga po ay before ng interview ng mag-aama sa U S Embassy. Kaya ayan, so may time pa naman, kaya ito naglibot-libot muna kami at pupunta nga kami sa Divisoria. At si Kuya Driver naman nag-insist na ilibot muna niya kami dito sa mga sikat na pasyalan dito sa lungsod ng Maynila. Kung ano yung mga pagbabago, kung ano daw masasabi namin. Na sinasabi nga niya na mayroon naman tayo dito mga sikat na pasyalan tulad ng ipagmamalaki natin sa ibang mga bansa. Ito nga yung sikat na bridge na sinasabi ni Kuya Driver. Tara, pakinggan natin yung kwento niya.
Ang dami namamasyal dyan.
Oo.
Yan ang ano, ang daming tao dito pag hindi lang mainit.
Meron pala dyan si baba.
Namamasyal ang tao dito. Ang ganda ng view dito. Yung bago lang gawa ito, kay Duterte lang ito. Yun. <laughs> Nakita mo?
Ay, oo nga no.
Ang ganda yan.
Tapos
Yeah, daming bata. Marami dito, tumitigil sa gitna para lang magpa-picture.
Hmm. China Aid Bridge Project.
Yun, oh, doon ang ibang tao. Yun, oh. Malaki yan. Pasig River yan, malinis na yan ngayon.
Oo.
Dati, daming dumi dyan.
basura.
Basura dati yan.
Dati basura.
Ngayon, oh, kita.
Oo.
Araw-araw, maraming tao dito, mamasyal. Kahit matraffic, walang magreklamo kasi nag, yung mga malayuan, dito sila namamasyal. Yan na yun. Ang ganda dyan.
Meron din doon sa baba.
Lalo na sa gabi dito, ang ganda ng ilaw dito sa gabi.
Oo.
Pasyal kayo dito sa gabi mamaya, ang ganda dito. Lakad-lakad lang kayo. Wala na problema. Pasyal-pasyal, walang init.
Oo.
Ngayon kasi mainit, konti lang namasyal.
Mainit ngayon eh.
Sawa kayo sa papasyal dito eh. Ito yung Binondo. Mala ang kabila naman, yan ang Divisoria. Doon lang konti.
Oo.
Mga Chinese na mga ano dito. Karamihan.
Ay, mga negosyante.
Oo, mga negosyante.
Mga Chinese.
Wala na.
Teritoryo. Chinese.
Okay.
Eh, Duterte lang naman naging tahimik to kasi dati dito mga basura, mga adik,
Sinakop na ng mga inchik na.
Oo nga.
nagkalat. Ngayon, tahimik kahit saan ka magpunta.
Ngayon ang linis-linis na. Talagang inaano ni Isko.
Oo.
Mga vendor dyan sa ano.
Oo. Lalo si Isko, magaling yan si Isko.
Maganda naman talaga yung ano ni Mayor Isko.
Yan nanalo si Isko kasi nag-Duterte. Yan, Binondo Church, ang daming tao dyan. Yan naman Ongpin, maraming kainan doon, mga Chinese food.
Oo.
Yun, oh, dati pasyala ng mga batang basurero yung gitna. Ngayon ang ganda na.
Oo nga no.
Malinis na.
Mga palaboy dati kahit saan lang.
Hmm, daming palaboy dito dati ngayon. Nabawasan na.
Hinuhuli na siguro pag uh, ano.
Oh, pina, pinapayuhan, pinabab, pinagbago na sila. Kasi dati ginagawa lang tulugan na siguro.
Oo. Kaya nga oo, diyan na ano.
Yung iba dinadala sa...
Kasi walang gobyerno kasi nakialam eh.
Diba guys, proud na proud si Kuya na ikwento lahat ng mga pagbabago dito sa Maynila. Lalong-lalo na dito guys sa Divisoria, napakalinis na at organisado na at wala na masyadong vendor sa gilid-gilid. At masasabi mo talagang may changes at malaki ang pagbabago, lalong-lalo na sa mga basura na nakikita natin dati dyan lang nakatambak sa tabi-tabi. Ngayon, napakalinis, wala kang basurang makikita. Maganda na pumasyal dito at hindi ka na mag-aatubiling matakot sa mga snatcher o mga mandurukot. Kaya very thankful ang mga taga dito kasi naibalik si Mayor Isko Moreno. Big salute to you, Sir Mayor. O diba, at least paano na quick tour ko kayo dito sa lungsod ng Maynila. At kung nagustuhan nyo, please like and share and follow for more. Thank you for watching!
Stoplight pala yan dyan.
<laughs> Lahat dito, maingkit dito.
Huh.
Yun oh, nahuli na nga yung isa. Oh.
Kaya nga, kung hindi mo pa alam, diretso ka lang dyan.
<laughs> Ay, kailangan dito, kabisado, mahirap dito. Kasi maraming manguhuli nito, hindi mo lang mapansin.
Oo nga. Hmm. Matagal ka na dito kuya sana?
Ay, tinitit pa ako dito, pero natutuwa lang ako dahil si Duterte na.
Ay, tagal na.
Dati wala kang magagawa dito, mga abusado mga tao dito.
Oo nga.
Mga siga.
Oo.
At saka malinis na ngayon. Bawal na kahit saan magtapon ng basura, kahit ano. May kaayusan na kumbaga.
Oo.
Dati ang gulo dito, dito maraming tindahan, kahit saan. Ngayon maayos na, nabigay na ng tamang ano. Gaganda.
Ganda pa ng bansa natin. Basta may leader lang na matino. Kaya ngayon, nagkakagulo yun kasi hindi marunong si B B M.
Oo nga.